What's up, what's up mga kasima? Ayan, magandang magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ayan, kasama na naman natin ang ating mga tropa pits. Ayan, si Jackie. At si Federico. At saka si uh, Manoy. At sa ayun pang isang tropa pits, oh. You know. So ayan, maglalaro tayo ngayong umaga ng Sabado. Tingnan natin kung makakadali tayo mga kaibigan. So ayan. Sana ay makapaglan tayo ng maganda-ganda. Ang gamit nga pala natin ay U L eight hundred series ng uh, Bullsen Batman. So ayan mga kasima, try natin ang ating uh, swerte ngayong umaga. Let's go! Parang ano to al? Talakito ka. Ano itechiwa? Kaya to. Yasi jig ang ating gamit mga kasima. Uy! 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 La pencil. Di bali, sasama na natin yan sa ating uh, ilaland. Ayan mga kasima. Ang ating pangalawang uh, land mga kasima. Yan, laro-laro lamang tayo. Ang ating gamit ngayon ay Yazi Jig. Local brand nga pala ito mga kasima. Ayan, dikit na dikit sa kanyang mouth in the mouth. Alright.
Hindi, dyan sa gilid.
Lapis nga pala ang ating nadali. So ito nga pala ang ating... Ay! Gumasgas ang ating makina. So ayan.
Lang lang.
Ang gamit natin mga kasima, oh. Mukhang may kumagat na matalim ang ngipin ah. Medyo ano eh. Alright. Tapo na naman tayo mga kasima. Sige lang. Nandiyan naman mapapakyawin ni Densyo ang lapis. Bilisan mo Manoy! Uy! Huwag mo na iangat mo na agad sa lupa at baka maano pa. Ay, iwa. Oh, sabi ko na sa'yo, iangat mo agad sa lupa eh. At baka maano pa eh. Mapagpag pa eh.
First one.
Uy, first kitok ni Manoy oh. <laughs> Lagay ko doon sa may ano.
Ito, ito na lang. Sige lang, yun.
Pink pala Noy, pink pala. Lagay ko rito para ano. Sabi sa'yo, iangat mo kaagad pagka gano'n. Wag mong ano. Ha?
Yo! Nakuha ko! <laughs>
<laughs> Swerte ka pa, swerte ka pa.
Swerte ka pa, birthday mo rin.
<laughs> Ayun si Manoy, nakadali na oh.
Ayun.
Oh. Oh, aywa. Uy. Unang tama ni Manoy oh.
Trevally.
Treble oh. Malapit na si Manoy ah. Umano na, na nabin na ano, nabinyagan na ang kanyang light setup oh. <laughs> Aywa, ayos.
Ay, nakuha ko yung jig ko.
Alright, alright. Baon, baon, baon. Uy, dapa.
Uy, dapa.
Sa jig talaga yan, ano? Oo.
Dapa.
Maabang sa jig, ano? Oo, tumatama siya sa, sa, sa ano.
Dapa Ernst mga kazima. Ayan. Atong strike natin, dapa. Pero masarap to. Para din tong hamurang karne nito, white meat. White meat.
Kinikilaw kaya yan?
Ayan oh. <laughs> White. Papatingin nyo dyan. White meat.
Ayos.
Ayan oh. Dikit na naman.
Wala pa. Puro Abu Dhabi yung dali mo. Sino? Ay, oo, oh, hayaan mo yan. Kulit eh. Tang na eh, magka-casting kami, binatuhan bigla.
Mm. Ayos. Mga palay po yun oh. Ayan po yung mga lapis boys. Ayan po. Kitang-kita nyo po yung mga yan oh. Ito, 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 madugos to. Ayan, ang harvest ng lapis oh. Ayan oh. Oh, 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 kita? Oh. Alright. Sige pa. Kita nyo yan, nandadaya lang po yan. Yun na naman nyo. Yan na. Na-harvest po niya yung lapis kami. Iniisa-isa lang namin siya. Tinatatlo-tatlo na.
Eh, yung nagtampo kanina, oh.
Oh, yan pa yung isa oh.
Katabi ko, oh.
Madugas din po yung katabi niya oh. Tinatatlo, buti ito dinalawa na lang.
Hirap eh.
Hmm.
Tanggal. <laughs>
So ayan. Mhm. Mhm, mhm. Sana? Kidare may kidare.
Kita rin, kita rin.
Right. Kidare may parang kidare. Asa na? Ayan na. Ooh! Ooh! Alright.
Alright.
Alright. Uy, lumalapad na mga kasima.
One.
Ayan na, lumalapad na naman oh. Alright. Oh, kita oh. Oh, ha?
Oh, ha?
Oh, ha? Sir, ano pa pangalan niyo, sir?
Dennis po.
Idol na po kita.
<laughs> Katukayo niyo po.
<laughs> Lodi na po kita, Lodi na kita.
<laughs> Lodi.
Hmm. Ayan oh. Yung tungtungan na lang po yung lapis oh.
Hindi, hawakan ko nga eh.
Ah, hawa ka naman. Oh, yan naman.
<laughs> Kawawa naman eh.
Ah, kawawa naman, pre.
<laughs>
Labas ang mata pag tinutungtungan mo eh. Yan, yan na po ang, yan ang uh, importante ng inyong tong na pang-ipit. Pagka mga ganyan kalalaki yung hulihin nyo, yan, safety safety yan kasi may tibo ang lapis eh. Kita nyo yung likod na yan oh. Kita nyo yan? Yan, nako. Parang kanduli <laughs> yan pagka nakatusok. <laughs> Mararamdaman mo makati-kati. <laughs> Ramdam na ramdam mo ang ano niyan, ang kati yan.
Hindi, hindi kaya ng kala drill.
Hindi kaya ng kana drill yan. Ayan na. Op, ayan na po. Tumapo na naman si uh, Densyong Tokayo. At ito pa po ang isa po. Yan pang isa pong uh, nang-harvest din ng uh, talahan ng lapis. Alright. Okay. Yan, taga-video na lang po ako ngayon.
Wala kasi ako mahuli.
Hindi, kanina pa nakakahuli kuya.
Hmm. Kaya ano lang po na ako, pahinga muna tayo. So video video na lang po tayo muna mga kasima. Ayan. Alright. Uy! Uy! Si Manoy! Si Manoy kumakayod si Manoy! Sayang kay Manoy nakawala! <laughs> Kinabahan si Manoy, humiwalay ng konti ang kaluluwa. <laughs> Aroy. So ayan, ang mga batang nandudugas. Ayan na, pinaplay na po. Ayan, shoutout kay Jonathan. Kay Flymaster ng Abu Dhabi. <laughs>
Ay, hindi ka nakasama eh.
So ayan po. Enjoy fishing lamang po tayo mga kasima. Ayan, kahit na maliliit lang ang huli. Alright, ang importante masaya. Meron tayong bonding bonding. So papakita ko po sa inyo yung huli pa ng isang tropa. Maliit lang din eh, nandito. Ayan. Lalapitan natin. Alright. Ito po yung isang ano po. Ito po yung isang malupit na master. Oh. Ayan oh. Ayan po yung huli niya oh. Kita nyo yan? Kita nyo po yan oh. Ayan oh.
Dabalo lamang.
Oh my God.
Na-upgrade.
Oh my God. Isa. Dalawa. Tatlo. Oh, tatlo't kalahati po ng crocs yung uh, haba yan. Siguro mga ano, more or less, more or less. Mga apat na kilo yan. Yung kanyang nadaling uh, barakuda. Kita naman nyo. Grabe. Pet Malu. Nasaan na ba yun? Laki ng nadali niya. Alright. Tapos meron pa kaming lapis. Ayan oh. May talakitok, may bakoko. Aba, eh, kung ano-ano na nahuli. Sin, matindi. Hmm. Kita nyo yan oh. Laki oh. Haba oh. Alright. Uy! Uy! Ganun pa rin. <laughs>
Sa ilalim sila, pre.
Nasa ilalim pa rin.
Oo.
Nasa ilalim, nasa ilalim.
Ilalim, oh. Pa isa-isa, oh.
Hmm. Hmm, binitbit na. Hmm, binibitbit sa U L. Ha? Magaganda ng size.
Ayo.
Ay, iwa.
Tano kang dugo? Huwag mo akong talsikan, leg.
Alright. <laughs> Mahirap yung dugo. Ang kuna talaga ng balat nila oh. Kahit tinama, kahit ano na eh oh. Hindi rin basta-basta kakalas eh. Kunat ng ano, ng balat.
So na doon sa ano, sa malalim. Nasa malalim pre. Nasa, nasa ilalim na sila.
Kaluwandaan.
So ayan po yung mga nahuli natin. Ayan po, ayan. Sama-sama na po yung nahuli namin mga kasima. Ayan, kita naman nyo oh. Bakoko, may lapis.
Meron, meron pa dito, nakatago na.
Meron pa doon, naka-safety na yung snapper at saka ano. Tapos ayan pa. Barakuda, tapos ito pa, lapis, bakoko, talakitok. Tapos ito pa, lapis din. Yan, tapos meron din pineapple juice, nahuli din yan. Yan. <laughs> Nahuli, nahuli din yan.
Orange yung ano, pineapple juice.
Uy. Yun, what's up again mga kasima. So tapos na naman po ang ating uh, Sabado ng umaga. Ayan. Nakapag-tanggal uh, ka na naman kape, nakapag-enjoy fishing na naman. Yan, marami ang aming nahuli, sari-sari. Kita naman yun sa video. So yan. Hanggang sa muli mga kasama, kasama natin ang ating mga tropa, si uh, Denson Taba at si Manoy. Ayan, hanggang sa muli, Denski Fishing T V. Maraming maraming salamat sa laging nanonood ng aking mga fishing adventure video. Yan, God bless to all. Fish on!